Eh. Ang ano, ayoko nito.
Gago ka.
Uy!
<laughs> Gago ka.
Lakas to. Uy, yun yun.
Yan. Kape. Ah, bigat pala ng tubig. Mo tumbling. Hey!
Ano nyo ba to? Nyari, nyari.
Good. Motion sa akin.
Nyari.
Bago. Ah. Putang.
Sige, huwag ka bababa, man. Huwag ka bababa. Angat yan. Gigi, ililiko mo lang.
Down one.
Gago ka na zero ako.
Down one.
Gago, pre, inabot. Banggain mo, banggain mo, banggain mo.
Down one.
Banggain mo, banggain mo, banggain mo, pre.
Ah, hindi na. Hindi ka na naandar.
Okay, okay, banggain mo, banggain mo.
Dinen,
Banggain mo.
dinalunod din ako dyan.
Tanga, hindi yan, <laughs> gago.
Go, lalim yan, pre.
Gago, hindi, pre. Tatawid yan, tanga. Gago, legit, tatawid yan, pre. Bilisan mo lang. Banggain mo lang, mabilisan. Dali. Eh, lumusog ka dyan, gago ka, mabangga ka.
Nga.
Pre, banggain mo na, banggain mo na.
Hindi yan maayos ng repair kit.
Dadalhin natin yan, tol. Dali na, banggain nyo na. Lulubog na ako, pare. Na, sapa, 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 sapa.
Down to
Balik ka, balik ka, balik ka. Belo, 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 belo. Sasakyan ba na sa front bumper, ah? Ayan na. Put, putang ina mo. <laughs> Repair kit, repair kit, repair kit. Di, ahon yan, ahon yan, ahon yan. Repair kit, repair kit, man.
Ako, twenty-five na lang ako.
ina ng Raptor.
Ay, akin yung Raptor, oy. Malakas yung akin, hindi sumusuko.
Hindi, hindi. Yung isang Raptor. Bulok.
Ha!
Ako kayo, ah.
Bumigay.
Ulit, pre, banggain mo ulit. Katuwad eh, baka dumiretso eh. Okay, banggain niyo, Paul.
Beta, beta, be.
Yun, yun, oh.
Ang ina naipit.
Sira na! Gago ka, patay!
Ang ina naipit.
Ano, makin mo, Eli.
Ipit.
Ako nga, Eli, tang ina na ito, tatanga-tanga kasi.
Ayun, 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 ayun. Oh, isang ano, repair kit. Repair kit.
Ah, oh, di ka, di ka.
Oh, okay.
Ayaw mo patinag ah.
Yun. Oo, isa lang, isa lang. Eh, di ba tatlo sa akin, di ba?
Gago ka.
Adi, ayun. Gago ka. Tara, tara, tara. Seryoso ka? Tara, tara.
Okay na yan. Tapos ako muna i-repair mo.
Ah, okay, okay. Ako, ang kasangkasan na.
Alo, si.
Bakit? Tara eh. Oh, okay. Dito oh, sa ano, sa four thousand ten. four thousand ten. Garahe, para meron silang sasakyan. four thousand ten. Mo? Baba lang, konting baba lang. Dun.
Layo mo kotse mo, layo mo kotse mo. Ang ina, sabi ko sa'yo eh.
Sumabog ano to? Patay. Ano ba?
Mabog. Baka daw kasi hindi sumasabog yung pula.
Nag-mass impound na ba? Parang hindi.
Wait lang. Eh, di ba nilagyan mo na yung sa start fuel, ano, fueling? Wala sa gas can.
Eh. Ang ina, ayoko nito.
Gago ka.
Uy!
<laughs> Gago ka. Gago, patay na patay.
Ay, tal! Namatay si ano.
Gago ka, nagsasalita. Gago ka. <laughs>
Putang ina, may dala ka medkit.
Meron. Di man ako nagtatanggal. Tangina. Para pag duty, duty na agad.
Putang ina mo, kupal ka talaga. Makita ka talaga. Kinakaba ka lang. Kasi ano ka ilang medkit dala mo?
Tangina mo, tuwan-tuwa ka, gago. Gago ka, tuwan-tuwa ka.
Aray ko!
Ay, hindi, hindi. Hindi, Roblox, gago ka. Tara na, doon.
Lag.
Tara, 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 siya, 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 tara na. Hmm.
Pare ko. Saan tayo?